Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Ang Golden State Warriors ay tinalo ang malakas na team ng Los Angeles Lakers at Denver Nuggets sa kanilang first two games. Subalit pinataob sila ng less talented team ng Portland Trail Blazers na wala pang matinong head coach matapos na arestuhin si Mister Big Shot Chauncey Billups. At sa game na ito ay nakita natin ang problema ng team na ito ng Warriors. At ito nga ay ang ina-anticipate na ng madami. At yan nga ay ang kanilang edad. Ang game kahapon laban sa Blazers ay ang second night ng back-to-back. Naglaro nga sila ng isang game na umabot sa overtime laban sa Denver Nuggets the night before. At sa game laban sa Portland Trail Blazers ay hindi naglaro si Al Horford. At mukhang ito nga ang balak na gawin ng Warriors sa thirty-nine-year-old veteran sa buong season. Hindi nila ito papalaruin sa mga second night ng back-to-back. Habang sila Draymond Green at Jimmy Butler naman ay naglaro nga ito, subalit kapansin-pansin ang mas mababang energy level nila kumpara sa first two games. Wala nga yung aggressiveness nila mga kaibigan at talagang nag-fade ang Warriors sa second half hanggang sa tuluyan na nga silang natambakan ng Blazers. So far, ito nga ang problema ng Warriors. Walang kinalaman ito sa kanilang galing at sa talento. Kaya naman magiging interesting nga kung paano ba ima-manage ni Steve Kerr ang minuto ng kanyang mga veteran sa mahabang eighty-two regular season games. Kayo ba mga kaibigan, ano ba ang masasabi nyo tungkol dito? Si Nikola Jokic naman ay tila ba nagpartida nga sa Phoenix Suns. Sa first eighteen minutes ng game ay hindi nag-attempt ng kahit isang tira man lang ang three-time M V P at panay pasa lang siya mga kaibigan. Ganun pa man ay pinakita niya nga na kaya niyang gumawa ng impact sa iba't ibang paraan. Ang ending nga ay nakuha ng Denver Nuggets ang lopsided win at unang panalo sa season na ito sa score na one thirty-three to one eleven. Si Jokic ay nagtapos na may fourteen points, fourteen rebounds, fifteen assists, and three steals on five of eight shooting sa field. twenty-three points, six rebounds, and five assists din ang ginawa ni Jamal Murray. twenty points si Christian Braun, seventeen points si Aaron Gordon, fifteen points si Cam Johnson at twelve points, seven rebounds si Jonas Valanciunas in twelve minutes. Another solid game naman para sa rookie ng Philadelphia seventy-sixers, V J Edgecombe. Nagtala siya ng fifteen points, eight rebounds, six assists, and three steals sa one twenty-five to one twenty-one win ng Philadelphia seventy-sixers laban sa Charlotte Hornets. twenty-eight points, six rebounds, and nine assists din si Tyrese Maxey. twenty-four points, four assists si Quentin Grimes. twenty points si Joel Embiid in twenty minutes. At nineteen points naman si Kelly Oubre Junior That is five players scoring fifteen or more points mga kaibigan. Kung magpapatuloy nga ang magandang performance si Edgecombe ay mukhang kakailanganin ng Sixers magdesisyon kung saan ba lulugar si Paul George sa kanilang starting lineup. Dahil lahat naman magandang nilalaro ng guards and forwards ng Sixers sa ngayon. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito mga kaibigan?